Maglagay ng gelatin sa inidoro at magugulat ka sa resulta. Itinuro sa akin ng kaibigan kong tubero ang trikong ito. Nang malaman ko ito, nagsimula akong makatipid ng malaki. Simulan sa paglagay ng one hundred forty milliliters ng mainit na tubig sa lalagyan. Pagkatapos, magdagdag ng isang pakete ng gelatin. Pumili ng pabangong gusto mo. Magdagdag ng isang tasang asin, uno kutsarang baking soda, at uno tasang pabango. Kumuha ng maliit na boteng walang laman at putulin ang tuktok nito. Gamit ang funnel, ibuhos ang buong timpla sa lalagyan. Ilagay ito sa ref ng mga dalawang oras. Pagkatapos, alisin sa ref, ilabas sa bote, at hatiin sa ilang piraso. Para tapusin, gagamit tayo ng disposable na mask. Gupitin ang isang dulo nito ng ganito. Ilagay ang isang piraso ng produkto sa loob ng mask. Tanggalin ang goma sa kabilang dulo at itali ng mahigpit. Ilagay ang mask sa loob ng tangke ng inidoro. Ito'y magaling sa pag-alis ng dilaw na mantsa, tartar, lime scale, at amoy ng ihi. Panatilihin din itong mabango ang iyong banyo ng ilang oras. Tuwing may magfa-flush, mapupuno ang banyo ng kahanga-hangang halimuyak. Alam mo ba na kung ibababad mo ang iyong mga paa sa maligamgam na tubig at magdagdag ng kalahating tasa ng mouthwash, kalahating tasa ng suka ng mansanas at isang kutsarang baking soda at iwan ito ng twenty minuto, ikaw ay mamamangha sa resulta. Nawawala ang amoy paa, pinapatay ang fungi at bakterya, iniiwasan ang pagbitak ng paa at nagpapahinga sa pagod na paa. Kung nanood ka hanggang ngayon at nagustuhan ang mga payo, magkomento ka. Susubukan ko ito sa bahay. Sa gayon, malalaman ko kung sino ang nanood hanggang dulo at nasiyahan sa payo. Ang espesyal na pagbati ngayon ay para kina Angelito Nunes mula Uruguay, Guillermo Rodriguez mula Chile, at Marcio Araujo mula Brazil. Salamat sa pagsunod sa page at pagkomento sa mga video. Kung gusto mo ng espesyal na pagbati sa susunod na video, ikomento kung saan ka nanonood.